Mga tol, isang malaking tanong ang bumabagabag sa mga boxing fans ngayon: sino ang susunod na makakalaban ng The Monster, Naoya Inoue? May titindi pa ba sa kanyang reign sa Super Bantamweight, o aakyat na siya sa featherweight? Alamin natin sa video na ito. Matapos niyang durugin sina Stephen Fulton at Marlon Tapales, hawak na ni Inoue ang lahat ng Super Bantamweight belts. Pero eto na ang tanong, anong susunod? May tatanggap pa ba ng hamon laban sa isang halimaw sa ring, Alan Picasso, mandatory challenger ng WBC, bata, gutom, pero sapat ba ang skills niya para kay Inoue? Junto Nakatani. Nakatani versus Inoue, unification bout para sa bantamweight division. Sam Goodman. Noong isang taon pa target ni Goodman ang laban kay Inoue, pero may tsansa nga ba siya? Bruce Carrington, Rafael Espinoza, Nick Ball. Kung aakyat si Inoue sa featherweight, dito siya magkakaproblema. May dalawang posibilidad para kay Inoue. Option 1, mananatili sa super bantamweight at harapin si Picasso o Goodman para sa mandatory title defense. Option 2, aakyat sa featherweight para sa mas malalaking laban-laban kina Espinoza, Ball, o Carrington. Mga tol, kung gusto nyong malaman ang buong detalye at latest updates, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa Double K TV. Comment din kung sino sa tingin nyo ang dapat niyang makalaban. Ano sa tingin nyo, mananatili ba si Inoue sa kanyang weight class o haamon na siya ng mas malalaking pangalan?